Ako si The Dainty Filipina Adventures at today tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng Korean visa. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga requirements para mag-apply ng Korean visa at kung paano tayo mag-fill out ng visa application form. Ipapakita ko rin kung saan at paano natin ipapasa yung mga requirements natin at yung ating na-fill out na application form. Gaano nga ba tayo katagal mag-aantay para sa status ng ating application at kung saan natin i-check kung ano ba yung naging status ng ating application, kung na-approve ba tayo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang requirements. Siyempre, ang pinaka-importanteng requirement sa lahat ay ang ating Philippine-issued passport. Kailangan ang passport natin hindi mag-expire within six months from the date of our visa application. Next, of course, is our C O E and I T R for our proof of employment and proof of income. Sunod naman nating ipapasa ay ang ating bank statement. Sana ang ating bank statement mayroong at least three hundred thousand average daily balance. Pero kung mas mataas, syempre mas maganda kasi mas mataas yung chance natin na ma-approve for the Korean visa. Ngayon, kung meron naman tayong kasamang minor sa ating pag-travel, kailangan mag-submit ni minor ng birth certificate and marriage certificate of their parents. Siyempre, dun sa form, kailangan natin magkaroon ng ipakita yung ating picture. So, kailangan din natin mag-submit ng visa picture na specified for Korean visa application. Pagkatapos nun, syempre lahat ng forms na to, pagsasama-samahin natin, i-attach natin sa ating application form. Syempre, kailangan ma-fill out din natin yung ating application form. Tara, tignan natin kung paano tayo ma-fill out ng application form. Ayan, para ma-download nyo yung visa application form, pupunta lang tayo sa Google, search natin K V A C, tapos enter. Yan, lalabas yung mga search results. Piliin natin ang visa application inf- um, information. Tapos lalabas yung landing page na to. Sa kanan part ng page, makikita nyo download visa application form. So make sure na ang madadownload natin ay yung latest visa application form. So kailangan latest talaga kasi may mga iba-ibang versions yan eh. So mas safe na diretso K V A C tayo kumuha ng application form para sure na sure na yun yung latest application. Ang pinaka-important dito, kailangan i-fill out natin yung form gamit ang ating P C. Hindi kasi ito pwede na handwritten lang except dun sa ating signature. So kailangan typewritten yung mga sagot at printed siya sa A four na bond paper. Eto, na-download ko na yung application form. Papakita ko sa inyo kung paano siya i-fill out. Yan. So meron ako ditong visa application form na na-download. Sinagutan ko na siya para mapakita ko sa inyo kung ano yung mga parts na dapat niyo sagutan. So open natin siya.
So, meron siyang limang pages dito sa visa application form. Siyempre, sa unang-unang page, ang kailangan ay yung personal details, yung family name at saka yung first name. So, ang nilagay ko dito, The Dainty, ang family name ko ay Filipina Adventures, para lang for the sake of this video. Then, susunod, yung sex. So, syempre, female ang chinek ko. Then, next yung date of birth ko. So, sa akin, October thirteen, nineteen ninety-nine. Then, yung nationality, Filipino. Country of birth, syempre, Philippines. And national identity number, nilagay ko N A, since wala naman tayong national identity number. Ngayon, susunod ay, has the applicant ever used any other names to enter or depart Korea? Syempre, no, dahil wala naman tayong ibang names sa ginamit. So, check natin yung no. Next is, is the applicant a citizen of more than one country? Unless dual citizen kayo, lalagay nyo is yes. So ako, Filipino lang, so that's no. Ngayon, yung second section, details of visa application. Tatanong din tayo kung gaano katagal tayo magsistay sa Korea. So sa akin, less than ninety days lang ako doon. So i-check ko yung less than ninety days. So short-term stay siya. Pero pag long-term, yung stay nyo over ninety days, so i-check nyo yung long-term stay. Then status of stay is tourist or leisure kasi mamamasyal lang naman talaga ako doon at magbabakasyon. So tourist slash leisure. Ayan. So tapos na yung first page. Punta naman tayo sa second page. Okay, so baba tayo sa page two dito. Ayan. Page two ay ang ating passport information. So ang unang tanong ay, anong passport type? So yung sa akin or sa karamihan sa atin, regular lang naman siya. Unless tayo ay diplomatic or official or other kinds of passport. Susunod, hihingin yung passport number. So ilalagay niyo kung ano yung passport number. Country of passport. So syempre Philippines yan. At saan in-issue. So that's D F A, N C R Northeast kasi dyan in-issue yung sa akin. Lahat yan makikita nyo dun sa passport ninyo. Susunod, kung kailan siya in-issue at kung kailan siya mag-expire. So syempre dapat ang passport nyo hindi mag-expire in the next six months from the date of the application nyo ng visa for travel. So pag malapit na mag-expire yung passport, so mas mataas yung chance na ma-decline yung ating application. Ngayon, ang susunod na tanong is, kung meron ka ba daw ibang other valid passport? So syempre dapat no. So yun yung mga tanong dito sa section three. So baba tayo sa section four. Contact information. So ang kailangan natin sagutin is home country address of the applicant. So nilagay ko lang dito yung buong address ko, tapos yung cellphone number ko, at saka yung telephone number, at saka yung email address ko. Tapos yung four point five, yung emergency contact information. So full name in English, nilagay ko dito si Bruce Reyes, taga saan siya, taga Philippines, yung kanyang telephone number, At kung kaano-ano ko siya. So, tatay ko siya. Ayan, kaya nilagay ko father. So, next section five, yung marital status and family details. So, ang tanong dito is kung ano yung current marital status mo, married, divorced, or single. So, syempre, single ang nilagay ko. Kung married ka, sasagutan mo tong section five point two, yung spouse information. Yung family name niya, yung first name, yung birth date, nationality, yung address, medyo maliit yung address, pero typewritten naman to, so pwede natin siyang pagkasyahin. And then, um, contact number. At saka kung meron kayong kids at kung ilan. So kung may anak, si-check mo yes, number of children is kung ilan yung anak nyo. Pero kung wala naman, you can just say no, then zero mo na lang yung number of children. Pero kung gusto mo, leave it blank na lang din kasi naka-no naman siya. Okay? So, punta naman tayo sa section six, sa education. So, ilalagay niyo lang dito yung highest degree of education ninyo. For me, it's a master's degree. So, I place check dyan. Pero kung ikaw ay bachelor's degree, so i-check mo lang yon and so on. So, kung ano yung name ng school mo at kung saan yung school mo. There you go. So, yan yung page two. Ayan, move on naman tayo sa page three. So, ito yung employment details mo. So, unang tanong dito is yung current personal circumstances mo. So, check mo lang kung ikaw ba ay civil servant, unemployed, self-employed, student, or other. Since ako employed ako, i-check ko yung employed. So, seven point two yung employment details. So, hihingin dito yung name ng company mo, kung anong position mo, and then kung saan yung address ng company, and yung phone number ng company mo. Then, yung section eight, ito yung pinaka-importante kasi ito yung details of visit mo. So, ano ba yung purpose mo for visiting Korea? For me, dun sa taas, ang sinagot ko is tourism or leisure. So, ang i-check ko, tourism slash transit. So, depende kung ano ba talaga yung detail or totoong pakay nyo ng pag-visit sa Korea. Now, sa section eight point two, intended period of stay. So, gaano katagal ba kayo magsistay sa Korea? Ako, ten days ako magsistay, so ten days yung nilagay ko. Very important to kasi, um, dun sa section sa baba, tatanungin doon kung magkano yung dala-dala niyong pera. So, magkano yung pocket money. So, syempre, kailangan commensurate yung dala-dala niyong pera sa number of days na magstay kayo. So, kailangan masustain nyo yung, yung expenses nyo for the number of days na magstay kayo. Then, section eight point three, kailan ka pupunta or papasok ng Korea.
Then dito sa eight point four, baka medyo matigilan kayo or mag-hesitate kayo na i-fill out yung information. Kasi syempre, wala pa kayong Korean visa, tapos isipin nyo baka kailangan mayroon na kaming hotel. Paano kung hindi ako ma-approve tapos nakapag-book na ako ng hotel? So, huwag kayong mag-alala kasi pwede naman kayo maglagay dito ng tentative ano, hotel information kung saan kayo, kung saan nyo intended magstay pag nag-travel kayo sa Korea. So, kahit na hindi pa kayo naka-reserve, okay lang yon. So, nasa sa inyo kung gusto niyo na mag-reserve ahead of time or mag-reserve kayo bef- after makuha yung approval. So, ako, ang nilagay ko dito, kasi nakikita ko to lagi, is si Yakorea Hotel sa Gangnam. So, ito yung nilagay ko. So, at saka yung phone number ni Yakorea Hotel. So, again, depende sa inyo kung gusto niyo munang mag-reserve, go. Pero kung hindi naman, temporary information is okay. The next question, has the applicant traveled to Korea in the last five years? Ako, first time ko to. So, I answered no. Doon ako naglagay ng check sa no. Pero kung before, nakapag-stay na kayo, fill out information below. Next question, has the applicant traveled outside his or her country of residence, excluding Korea, in the last five years? So, sa case ko is yes. So, nag-check ako ng yes. So, recently, nagpunta ako ng Taiwan, Japan, tsaka Hong Kong. So, nilagay ko lang yung purpose of visit at tsaka kung when to when ako nagstay doon sa mga countries na yon. So, for the purposes of visa, the more na countries na nakapag-travel kayo, mas mataas yung chance na ma-approve kayo. Pero it doesn't necessarily mean na kapag hindi pa kayo nakapunta sa ibang bansa, eh hindi rin kayo ma-approve. So, ano lang to, make sure lang na truthful kayo sa pag-answer dun sa mga questions dito, especially dito sa eight point seven. Kung meron ka bang napuntahang ibang bansa in the last five years. Okay? Ayan, malapit na tayong matapos. So, move on naman tayo sa page four. So, ang question dito, does the applicant have any family members staying in Korea? So, meron ka bang kamag-anak na nagtatrabaho doon, doon nag-aaral, or doon nakatira? So, in my case, no. So, no yung chinek ko. The next question is, is the applicant traveling to Korea with any family members? So, sa akin, I checked yes kasi I'm traveling with my father. So, nilagay ko yung name niya, yung kanyang date of birth, nationality, and relationship to the applicant. Siyempre, father yung nilagay ko. Alright. So, next is yung section nine, details of invitation. Is there anyone inviting the applicant for the visa? Kasi may mga cases na merong mga nag-i-invite na family members na magstay sila sa Korea. So, in my case, no, kasi mag, wala naman akong kamag-anak doon. So, Pagka meron, so i-yes mo. So ako, nino ko siya. Then, blank lang the rest of the page. Tapos, eto na yung sinasabi ko kanina, yung funding details. So, ilalagay nyo yung estimated travel costs nyo in U S dollars or yung dadalhin nyo pera kung magkano. In my case, ang dadalhin ko is two thousand U S dollars. And ilalagay nyo din kung sino yung person na magfa-fund sa inyo or organization. Siyempre, nilagay ko pangalan ko kasi ako rin yung magfa-fund para sa sarili ko. So, yung type of support nun is financial support para sa sarili ko. Now, in any case na meron kayong kasamang ibang tao na magfa-fund para sa sarili nyo or para sa trip ninyo, like for instance, yung husband nyo, ilalagay niyo yung name ng husband ninyo, yung relationship niyo sa kanya, syempre, and ilalagay niyo kung anong type support, financial or credit support. Now, sa section eleven is yung assistance with this form. So, did the applicant receive any assistance in completing this form? So, syempre, nilagay ko no. Nagiging yes lang to pag kunwari, parent ang nag-fill out ng form para sa mga anak nila. Dahil hindi naman to kaya sagutan ng bata mag-isa. So, i-yes nyo. So, sa akin, nino ko siya. Kasi ako lang naman nag, nag-fill out nito mag-isa. Okay, so done na tayo sa page four. Diretso tayo sa page number five. Etong page number five, notices lang naman talaga to. So, scroll down natin dito, ang declaration lang kasi yung sasagutan natin. So, kung anong date tayo mag, magsasubmit ng application form kay K V A C. So, kung bukas ka pupunta, so date bukas yung ilalagay mo. And then, yung name mo, so nilagay ko The Dainty Filipina Adventures. And then, pag-print natin ito, syempre, doon natin pipirmahan yung signature ng applicant. Then, dito, meron pa tong last page actually. It's more of the data privacy consent form. So, pag ni-scroll natin yan dito, wala ka naman talaga siyang isusulat dito or sasagutan. Sasagutan mo lang to pagka minor yung nag-a-apply. So, para sa minor siya, ilalagay mo yung name ng minor at saka yung details at saka ng date for the minor. Ayan, so yun lang siya. Pag nasagutan mo na lahat to, piprint mo, make sure A four bond paper siya nakaprint. Then pipirmahan mo siya kasama ng mga requirements na diniscuss natin kanina. Pagsasama-samahin mo yon and then ipapasa natin siya kay K V A C. Ngayon, pupunta na tayo kay K V A C. Ayan, nandito na tayo sa K V A C. So, ang operating hours nila ay Monday to Friday, bukas sila ng nine A M. Pero dumating kami doon ng super aga, mga seven A M. Actually, may tao na ng seven A M. So, nasaan nga ba ang K V A C? So, ang K V A C ay nasa ninth floor, Brittany Hotel, Aura Complex six. So, katapat lang siya ng S M Aura.
So pagdating doon, may mag-a-assess ng mga information at requirements na dala-dala ninyo. Pag okay na, bibigyan nila kayo ng number. So ang i-recommend ko sa inyo, mag-walk-in na kayo dito sa K V A C, huwag na kayo mag-travel and tours kasi sobrang mas madali at mas mabilis yung proseso dito. So pag nakuha niyo yung number niyo, upo lang muna kayo dito, antayin niyo na matawag yung number niyo. Pag nag-flash na sa screen yung number nyo, aakyat na kayo sa tenth floor. So doon i-assess ulit yung requirements na dala-dala ninyo. And then magbabayad kayo ng visa application fee na nine hundred pesos. So pag nakabayad na kayo at nabigay na niyo lahat ng requirements, sasabihin din sa inyo kung gaano katagal kayo mag-aantay for the result. O ayan, nakapagpasa na tayo ng ating visa requirements. Congratulations, naipasa na ninyo yung inyong visa application form at lahat ng requirements na kailangan natin sa K V A C. So ngayon, eto na ang pinaka-exciting part, pag-aabang kung approved ba or hindi. So you have to remember two things. Mag-text si K V A C dun sa cellphone number na pinrovide ninyo, and at the same time, pwede rin ninyo i-check yung status ng application sa website. So punta lang tayo sa Google, search natin K V A C application status, and then piliin natin yung Korea Visa Portal, and then check application status, and then check application status and print. Then, piliin ninyo yung nasa dulo, Visa Application Center. Click nyo yan. Then, ilagay nyo yung application number, yung name nyo, passport number, at saka date of birth. Tapos, isearch nyo na siya. Tapos, lalabas na yung status ng application nyo. Para makampante din kayo, syempre, isi-share ko din sa inyo yung timeline ng pag-apply namin ng visa sa Korea. So, September sixteen yon na nakapagpasa kami ng, uh, requirement. So, nagpunta kami ng super early talaga sa K V A C. Then, pagkatapos namin magbayad, pagkabayad ko, sinabihan ako na marami talagang applicants. So, it might take them a while. Baka first week or second week pa ng October lumabas yung result. So, medyo nakakakaba kasi kung napansin nyo kanina, ang, ang departure ko ay October nine. So, kung second week pa, medyo lagpas na yon. So, share ko sa inyo kung paano siya. Ito, may presentation ako. So, <laughs> may PowerPoint tayo dito. So, September sixteenth yon after ko magpasa, around seven na kami natapos eh. So, nag-text agad si K V A C. So, ayan, eight fifty-two A M. Confirming na na-receive na nila yung application namin. Ibibigay yung registration number at saka yung, yung gagamitin yung pang-search later sa website. Then, yung reservation name. Siyempre, yung name niyo. Then, bandang gabi, ayan, nag-text na sila na ma-, pwede nang i-check yung status ng application.
Sa website nila. <clears throat> Kasi noong umaga, hindi mo pa siya ma-check kasi kaka-receive pa lang nila. So, dun sa nung gabi, pwede na siyang ma-check sa portal. So, ito yung itsura niya sa website. So, andito yung date of application, ilagay ko yung application number, name ko, passport number, date of birth, tas sinearch ko, and then, ito yung lalabas. Pag-click mo ng search, application number, date of application, tsaka application status. So, this time, application submitted pa lang siya talaga. Walang ibang information na ipapakita sa'yo. So, check lang kami ng check talaga sa website at saka sa mobile. And then, check lang kami ng check. So, I think bandang mga September twenty-four, nag-check ako sa website nila. Ito, same process kung paano siya chine-check. So, kung mapapansin nyo, nawala yung application <laughs> status. So, nakakakaba siya talaga kasi feeling namin lalabas na yung application status o yung result, malapit na. So, refresh kami ng refresh talaga niyan sa laptop, sa mobile. Tapos, nung September twenty-six na, ayun, lumabas na yung approval. Yung status niya, nag-change na to approved. So, mauna mo tong makita sa website nila. So, kung mapapansin niyo, meron ditong fine print. So, if you have applied for a visa application center, you can only pick up your passport after the status reads passport pickup. If the status is either approved or rejected, you cannot pick up your passport. So, ito medyo hindi siya accurate. Kasi, ka-, basta makareceive ka ng S M S or text kay K V A C na pwede mo na siyang i-pick up, kahit approved pa lang yung nandito, pwede mo na siyang i-pick up. So, September twenty-six to na-approve. So, within that day, naka-receive na ako ng text from K V A C na pwede na siyang, na, ano na, application has been screened and stored in the Visa Application Center, yung registration number, at saka reservation name. So, with that, pwede mo na siyang i-pick up. So, sabi dito, please pick up your passport on the following business day at K V A C from one P M to five P M. So, the following day, um, September twenty-seven, pinick up na namin siya. So, <laughs> pagka-pick up namin, sobrang funny. Kasi, na-pick up na namin yung passport nung September twenty-seven, tapos may nag-text pa ulit na pwede na daw siyang pick upin. Pero na-pick up na natin siya. Pero, always remember, hindi kayo pwedeng pumunta kay K V A C nang walang confirmation ng S M S nito. Itong pinapakita ko sa inyo ngayon. Kasi, hahanapin nila sa inyo yan. So, kailangan nyo i-present yan. Pag wala pa yung text na yan, wag na kayo mag-attempt. Sayang sa oras. Kasi ibig sabihin, na kay embassy pa yung passport nyo. So, kahit pumunta kayo doon, kahit approved siya sa website, basta wala to, hindi kayo entertain. So, after I think ten days, oh, ten days lang, na-approve kami, nakuha namin yung visa namin. So, ayan, nakakatuwa.
Yan yung proseso na ginawa ko para ma-approve at makakuha ng Korean visa. Sana naging helpful sa inyo itong video na to sa pagkuha at pag-approve din ng Korean visa ninyo. So kwentuhan niyo ako kung paano yung naging experience niyo sa pagkuha at yung travel niyo sa Korea, syempre. Iwan lang kayo ng comment sa comment section, magkwentuhan tayo. Maraming salamat sa panonood ng video. Please do like and subscribe dito sa aking channel. Magkita tayo sa susunod kong video. Bye-bye!